Kamusta sa lahat? Ngayon, tutuklasin natin ang isang paksa na nakakaapekto sa marami sa atin, depression. Kung sa isang saglit ay nakaramdam ka ng labis na pagkapagod o pag-iisa, maramdaman mo sana na hindi ka nag-iisa. Unang napansin ko ang mga senyales ng bahagyang depression noong aking kabataan. Lagi na lamang akong nag-aalala at nababahala at pakiramdam ko ay nawawalan ng pag-asa kahit sa mga maliit na mga bagay. May mga pagkakataong ang kalungkutan ay tila hindi ko na kayang tiisin. Nawalan ako ng interes sa mga bagay na mahal ko. Nagtataka ako kung magiging mas mabuti ang buhay ng mga mahal ko kung wala na ako. Alam mo ba na isa sa sampung tao ang makakaranas ng depresyon sa isang punto? Marami sa mga mukhang malalakas ay tahimik na nakikipaglaban sa kanilang sariling mga laban. Kaya, ano ang maaari mong gawin kung ikaw ay nalulungkot? Una, kilalanin na may kailangang magbago. Hindi mo maaayos ang iyong sarili kung alam mong walang mali sa'yo. Bitawan ang pagtanggi at maging tapat sa iyong sarili. Kapag ikaw ay nasa mahirap na sitwasyon, humanap ka ng pagkakaabalahan para mabago ang iyong enerhiya. Subukang makinig ng mga masasayang musika, inspiring na mga video, o maglakad ka sa labas. Ang paggaling ay nangangailangan ng oras at pagsisikap. Kailangan kong harapin ang aking galit at mga nakaraang trauma upang simulan ang aking paglalakbay tungo sa kaligayahan. Matapos malampasan ang depresyon, nangako akong hanapin ang tunay na kaligayahan, hindi nakatali sa mga nakaraan kundi harapin ang kasalukuyan. Okay lang na humingi ng tulong at magpahinga. Maaaring hindi ka pa naroroon sa kung saan mo gustong maging, pero nandito ka pa rin at mayroon kang kapangyarihang lumikha ng bagong landas. Salamat sa panonood. Kung nakatulong ito sa iyo, i-like at mag-subscribe para sa mga update tungkol sa MentalHealth at PersonalGrowth. Magpatuloy tayo sa paglalakbay na ito ng magkasama.